Siney Itey na sikat na TV host na tinatanggihang mag-host. Hindi raw kasi mabango sa mga advertisers mula nang maugnay sa politika.
Wow.
Sayang, magaling pa naman siyang host, pero ayaw kunin ng mga producer.
Sino yan? Ayaw na siyang sugalan?
Oh, ayaw na sa kanya.
Pero magaling. Ganyan ba, pre? Nakakaapekto ba talaga pag ganon? Nagkaroon ng kulay ng politika?
Yung political color, oo,
Oo,
Oo.
very important,
totoo yun, di ba?
Ay, ganon?
oo.
Parang teka ikaw, ay teka ikaw, pag ganun ka, yan ang panig mo. Ay, ba't ka namin kukunin dito?
Wow. Ay, ganon?
Di ba may mga ganun eh.
Nakakaapekto pati yung pagtingin din ng mga tao, 'di ba, katulad nung kay Daniel na sa Bagong Pilipinas magge-guest daw siya, kakanta raw siya, 'di ba?
Nakakaapekto? Wow. Oo, nagiging issue.
Nagiging issue, hindi pa man din nagaganap yung konsyerto na yon, grabe na ang mga bashers sa kanya.
Okay. Bashers.
Ah, so dapat talaga mag-iingat-ingat talaga dahil baka
Nakakaapekto.
Oo.
maapektuhan ang career, lalo na pag sikat ka, lalo na pag magaling ka, parang ganon.
Correct. Oo. Yes, oo.
Pero alam nyo, mga friendship pa, may mga artista nga rin na hindi nila pinapakita yung political color nila.
Wow.
Parang tayo, place, parang ikaw, parang yung kaibigan natin si Maricris.
Play safe. They play safe.
Ako naging open kasi ako na parang sino yung bobotong presidente? Akin lang si Maricris. Hindi niya sinasabi kung sino.
Wow.
Parang ikaw na, ako kung sino man ako.
Pero nung malapit na eleksyon, sinabi ko na kung sino gusto ko.
Oh, sinabi mo na. Di ba? Pero kasi baka pag sabi, ay wag mo, minsan apektado, ay wag
Oo.
Kasi pwede tayong maapektuhan eh, 'di
mo i-invite sa,
Oo.
ba?
oh, wag mo invite sa press con niya, ano, kasi ano snitch siya, di ba may gano'n? <laughs> Si Maricris sabi niya, ako pwede ko sinasabi, basta kung sino man ako, akin ang sabi.
<laughs> Ay, ganon?
Ikaw din, gano'n ka nung una, ayaw mo eh.
Oh. Oy, thank you pala sa ating kaibigan Maricris Castro video kay Alfred Vargas, ha?
Ayun. Hi, friendship, Maricris!
Oo.
Thank you, friend.
Oo, yun.